Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update na nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nung araw nga na yon ay in-interview ni Kalingap Dan si Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat napakatagal na daw ng kanilang last vlog, kaya marami na nga din daw nagko-comment na fan ni Kalingap Dan na parang hindi na raw niya favorite ang Rochelle sapagkat hindi niya na daw ito kino-content. Kaya naman pinagbigyan ni Kalingap Dan ang kanyang mga fans din at subscribers. Nakipagkita siya kay Kuya Roel and Miss Reychelle at nung araw na yon ay kakatapos lamang magsimba ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Sila nga ay sabay nagsimba. Dito naman ay tinanong ni Kalingap Dan kung ano na ang mga nagbago sa buhay nila ni Miss Reychelle simula nung pagkatapos ng serye. Sinagot naman ng dalawa ay medyo marami daw nagbago sa kanila, kabilang na ang kanilang mga subscribers, at ngayon ay nakakaranas na rin daw si Miss Reychelle ng mga feeding program na talaga namang kinatutuwa niya sapagkat nakakatulong na rin siya kahit sa maliit na paraan.
So what's up, Insan and Reychelle?
Ay, shoutout. Shoutout.
Shoutout po.
<laughs>
Welcome po sa aking YouTube channel.
Shoutout, shoutout po.
Pa-shoutout naman sa dalawang ano, sa Kalam.
Ay, grabe sa kalam. Sa kanal.
Shoutout po sa YouTube channel ni Kuya Dan, Kalingap Dan.
<laughs>
Ayan, pa-subscribe po.
Oo.
Yes, thank you. So Insan, ano lang, konting interview lang. Dahil napakatagal na ng huling interview ko sa inyo, di ba?
Oh, sige bro.
Na umabot ng yung ano, yung nag-viral, yun yung pinakamataas kong views sa buong ano, videos ng channel ko.
Kailan yun? Ay, oo nga. Yung nag-viral sa'yo, grabe. Part 1 yun. Sa history ng ano mo, ng uploaded video.
Tama, yun yung pinakamataas.
Grabe, congrats insan.
Congrats.
Salamat sa inyong dalawa.
Pa-iPhone 8 naman.
Congrats.
<laughs>
Nugmon.
<laughs> Inugma.
So, kamusta kayong dalawa?
Okay naman.
Okay lang po.
Kamusta ang dati at ang ngayon? Anong meron na ngayon na hindi nyo pa nararanasan dati?
Ikaw na.
Nararanasan dati?
Kunyari, ano yung wala na meron na kayo ngayon?
Dati po, wala po kami mga ano, yung mga pa-feeding, yung mga ganun. Ngayon meron na po. Tapos marami na pong Nagiging event na gano'n.
Ang dami niyo laging feeding, no?
Opo.
So anong feeling na madalas ka nagpapa-feeding sa iba't ibang barangay?
Ano po, masaya kasi maraming mga batang napapasaya and then may mga matatanda din na ano, na napapasaya.
So yun yung ano, yun yung mission niyo sa inyong grupo, insan?
Opo.
Lagi feeding, bukod sa paglingap, feeding.
Oo.
Feeding.
Sa aming ano, sa aming, 'di ba, love team may mga grupo 'yan, iba't ibang grupo.
Oo.
Kung sino po yung isang grupo na 'yan ang papa-feeding, bali domino effect din 'yan. Yung ibang kabilang grupo naman. So, ngayon talagang nakaschedule yung feeding program namin sa oo, sa mga iba't ibang grupo ng ano, Rochelle fans.
Sunod-sunod.
Grabe, ang laki na rin ng ano nyo, insan, no, nang narating nyo. Medyo malayo na kayo sa dati. Di ba? Kung hindi, I mean yung progress lang, hindi naman yung pagkatao nyo.
Ay, di, ay oo, depende sa amin, oo.
Parang yung narating ng YouTube channel nyo, talagang lumawak na rin talaga yung community nyo.
Mm.
Pero ano naman, insan, wala naman bang balak na, di ba iba may mga nagsasabi na may sarili na kayong mundo, may sarili na kayong community. Wala naman.
Wala naman po.
Ay, wala naman.
Kalinga pa din.
<laughs> Siyempre naman,
Alin.
Sadyang busy lang din.
busy lang.
So, kamusta insan?
Ay,
Kamusta na si Roel of Malalag?
sa inyo nakikita ang papanood, okay naman. Tapos, nag-enjoy naman sa mga activities kasama sa paglingap si Reychelle. And then, sa family naman, okay naman yung namin. Tapos, dito sa paglingap natin, may mga achievements naman tayong nagagawa. May mga nasa-scout naman tayo.
So, ano na yung mga ano, achievements mo?
So, syempre, andun na yung mga na-scout natin na mga may potential na pwedeng tulungan natin. Although hindi gaano kataas yung views, pero alam ko sila yung mas deserve ng tulong natin. Tapos sa ating feeding program, ilang barangay, ilang schools na din yung napupuntahan natin. Nabigyan natin ng school supplies, feeding program, tsaka ano mang pwede nating maitulong sa kanila. Basta sa akin, achievement ko na yon as a charity vlogger. And
Napakalaking achievement nun kasi di ba hindi biro ang magpa-feeding sa halos ilang tao or bata ba ang
opo, maraming maximum siya mga 200.
Grabe!
Oo.
Sa bawat feeding nyo.
Bawat feeding.
So paano yung preparation niyo yan? Ano yung
Yung ginagawa namin para organize siya pagdating ng within that day ng feeding program. Ahead of time, ahead of day, pumupunta ba kami doon sa mismong lugar na yon sa barangay. Binibigyan namin ng, ini-inform namin yung mga ano nila, yung mga barangay officials.
ini-inform nyo?
Tinanong naman ni Kalingap Dan kung ano daw ba ang nagbago naman sa kanilang dalawa tungkol sa kanilang ugali at mga ginagawa. Sabi naman ni Kuya Roel ay kahit tanungin pa daw ang kanyang mga staffs at katulong sa mga feeding program ay masasabi talagang hindi daw talaga nagbago si Kuya Roel sa kanyang ugali.
Siguro ay nagbago ito sa paraan na mas lalo siyang naging sweet at clingy kay Miss Reychelle. Ngunit pagdating sa pakikisalamuha at pakikipag-usap sa iba o pakikitungo, ay wala daw nagbago kay Kuya Roel. Si Miss Reychelle naman ay sabi niya rin na wala din daw nagbago. Basta ngayon daw ang kanilang pinapaniwalaan ni Kuya Roel ay kung sino daw ang kanilang supporters ay doon lamang sila nakafocus o sa mga tao na talaga nagtitiwala sa kanila at naniniwala.
Sa isang araw, di ba?
Siyempre.
So, insan, ano na ba si ano ngayon, si Roel? Ano na pinagbago mo sa dati nung dumating ka dito?
Ay, grabe.
Ano na yung narating mo sa YouTube mo?
Talagang nung pumunta ako dito, naka ano lang tayo, 34,000 subscribers. And ngayon road to 300,000.
Grabe.
Kaya isa lang yung masasabi ko na hindi naman nagbago si Roel. Ganun pa rin nung pumunta ako dito. Nagbago lang kasi nakilala ko si Reychelle dito. And then, ay syempre, pero kung sasabihin natin sa ugali, personality, attitude, kahit tanungin niyo po yung mga nakikilala sa akin na mga organic viewers, yung noon pa na sumusuporta, ganun pa rin yung ano ko, ganun pa rin yung ugali ko.
<laughs> Grabe yan. Grabe.
And nasa tao yun, nasa mga tao na yun kung paano nila ako i-approach. Basta masasabi ko lang, wala pong pinagbago ako noon at ngayon. Nabago lang kasi nga, nag-improve yung channel natin and credited naman yan lahat sa Team Kalinga, kay Kalingap Rab, kay Kuya Val, and kay Ate Edna. Kasi kung wala din po sila, wala din po akong mapupuntahan dito or wala, hindi yan mag-improve yung natin, yung channel natin.
Tama. So, sa akin naman personally, bilang isang pinsan mo, tama naman sinabi mo na yung mga organic viewers mo, kung paano ka nila nakilala, ganun ka pa rin ngayon.
Oo. Yan ba?
So, yun yung masasabi ko sa'yo, insan.
Oo.
Eh, ikaw, Reychelle, anong masasabi mo kay Roel na sobrang busy niya na ngayon?
Pero masasabi ko lang,
Anong, ano, huwag masyadong magpagod?
opo, wag masyadong isipin yung mga ano sa kanya sinasabi ng ibang tao. Basta kung alam niya sa sarili niya kung sino siya, yun lang yung ano niya, doon lang siya mag-focus.
Ang mahalaga yung mga importanteng tao sa kanya is yun yung mga nakakilala sa kanya.
Opo. Ang mahalaga yung mga tao nakakaintindi sa kanya, totoong nagmamahal sa kanya, yun lang yung, doon lang siya mag-focus, hindi doon sa mga taong negative yung mga sinasabi.
So, totoong mga nagmamahal. Isa ka na doon.
No. <laughs>
<laughs>
Grabe yun.
So, kamusta? May nag-comment kasi sa akin, hindi naman siya basher, parang ano lang, nagtatampo na daw siya sa akin kasi dati daw love ko daw ang Rochelle. Eh, di ba ngayon medyo busy na, eh wala na rin serye.
Grabe. Busy din.
Mm.
So, ang madalas ko lang nabibigyan ng behind the scene is sila Edu and Erica.
Opo.
Pero yun lang, nagtatampo lang sila. Siguro nami-miss nila ang behind the scene sa inyo. So, ano na, bukod ba sa pag-work nyo, anong mga pinagkakaabala nyo? Sa'yo, school.
School.
Ikaw, Insan, bukod sa paglingap araw-araw, anong ginagawa mo pagtapos?
Ah, Ngayon, pinaghahandaan ko yung magiging first pabahay ko doon sa Pilar.
Uy, grabe. Dito?
Oo, sa Pilar siya.
Ah, sa Pilar.
Sa Pilar. Maraming nagtatanong kung kailan daw masisimulan. Dito ko na po sasabihin na masisimulan po yun pag matapos na yung pinagawang bahay ni Kuya Bal doon. Kasi yung karpentero is same lang ng karpentero kay Kuya Bal para halimbawa parehang kung sakto yung budget natin, iparehas na lang yung design.
Okay.
And ayun, pinag-iipunan pa namin galing po sa mga pledges ng mga sponsors natin. And then, ayun, nabisi din sa mga nakalistang mga pwedeng puntahan, babalikan ng mga beneficiaries. Tsaka meron pa kaming bali apat na naka-scheduled na feeding program, tsaka dalawang rice distribution na ano.
Grabe.
Basta sabi ko talagang napaka hectic ng schedule, pero namamanage naman natin.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!